Nag-aamok.
Wow.
Parang nagmumumo.
Sandali, Mayor.
Paamok na nga.
Pili isda siya.
Opo.
Hindi ba to The Simpsons? The Simpsons.
Si Marge.
Si Marge.
Hindi. Local lang to, ha? Local. Okay.
Uh, at eto po, ang ating mga Best Actress nominees.
Kasambahay.
Ang mga kasambahay. Number one, Lynn.
Nako. Oh. Pangalan pa lang, pang-artista na.
Um,
Lynn Castillo.
At ang kanyang makakatunggali ay si
Ay, nako.
Kate.
Ah, parang mas mukhang amo pa si Kate, ah.
At ito mga Dabarkads, kay uh, Best Actress nominee number one muna tayo kay Lynn.
Lynn, are you ready? Ready na po tayo dyan on the set.
Okay.
Quiet! Wala na pong tatawid. Bawal sa EDSA tumawid.
Ay, nakamamatay.
Okay, cameras rolling.
Ready, rolling.
Motor!
Rolling.
Sound! Hindi ako artista. Clapper lang ako.
Rolling, rolling.
Retouch.
And, Diyos ko, bubuhusan ng juice. Take one, action!
Lynn?
Si Marge.
Lynn?
Marge.
Napakainit! Napakainit!
Oo nga po eh.
Huwag mo akong Diyos!
Ay, wait lang po.
Huwag mo akong Diyos! Ay!
Sige po. Wait lang po ah. Kukunin ko lang po yung juice.
Ayan. Sige ah, yung malamig ah, tsaka ano, gusto ko yung lagay mong tubig, tubig baterya. Para may energy ako. Napakainit ng panahon. <laughs> Ay! Ay!
Hala, sorry po. Hala, sorry po.
Ano ba naman yan, Lynn?
Hala, sorry po.
Parang di naman natapon.
Hindi ko po sinasadya.
Parang konti lang.
Hindi mo sinasadya!
Hindi pa natapon.
Pero parang sinasadya mo na tumatawa ka eh!
Hindi po.
Sadyain mo na yan.
Sorry po.
Alam mo, hindi mo inaayos yung trabaho mo!
Sorry po. Hindi ko po sinasadya.
Mula ngayon, tatanggalin na kita. Ayaw na kita makita dito!
Yes, direct. Yes, direct.
Di, Sorry po.
Hindi mo inaayos yung trabaho mo!
Opo, ikakat natin. Okay, cut, cut, cut.
Sorry po.
Sorry po. Sorry, sorry. Pinakat ni direct. Sorry, sorry.
Hindi makatotohanan.
Sorry, sorry. Medyo tapunan mo lang konti. Oh, hindi natapon, ha?
Hindi pa ba?
Kulang sa realidad.
Hindi pa ba?
Oo.
<laughs> Sabi, sabi ni Wally, hindi pa ba? <laughs>
Kulang pa daw, friend.
Sige.
Pwede, pwedeng ano, dayain natin.
Doon na.
Kahit dumaan lang na ganun, ha?
Doon na sa kuha ng Diyos.
Ah,
O, doon lang sa kuha ng Diyos, ha?
Pwede naman sapaw, Yan, yan.
Yeah, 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 yeah.
Paano yung taya?
Oh, pwede sapaw yan.
Ah, tala, ay talagang pinalamig niyo pa. <laughs> Pinalamig pa talaga. <laughs>
Para daw mas may impact sa pulmon.
Ang dami juice sa ref.
So, ganito, iha, ha? Pagpasok mo, nakaupo ka yan. Ah, ma'am, ma'am, nakaupo kayo.
Opo, opo. Kasi galit ako sa kanya eh. Ang init-init.
Oh, oh, init-init. Pagpasok, iha, pag gano'n ang tapon, ha? Pag gano'n. Yun, para kahit doon lang dumaan.
Pwede nating uh,
Pwede,
Makita lang yung juice, ha?
practicein na muna.
pwede dito kasi ano, mainit na talaga eh.
Oh, yan. Gusto niya raw. Okay, ready?
Direct nanghihingi lang po yung kliyente ng option.
Okay, take two tayo.
Pwede raw po bang slow-mo yung, ano, yung pagtapon para siguradong makuha ng camera?
Oh, ano po yung gusto? Ah, pwede, pwede po.
Apo.
Ryan, pwede sa editing na yan. <laughs> Gusto mo pa talagang ano eh, dahan-dahan na makikita eh.
Hindi, request lang po ng kliyente.
High speed na lang, high speed.
Direct.
<laughs> Okay. Diyos ko po, maliligo na siya. Take two.
Take two.
Action!
Lin, ano? Asa na yung Diyos?
Ito na po.
Diyos ko naman, ang tagal-tagal.
Ay, hala, sorry po!
Ay!
Hala, hindi ko po sinasadya. Sorry po.
Yung manggas ko!
Wow.
Sorry po.
Bin- Tatawa-tawa ka pa?
Ha?
Hindi po. Pasensya na po.
Hindi mo inaayos ang trabaho mo.
Nadulas lang po ako.
Mag-empake ka at umalis ka na rito.
Hindi po. Sorry po.
Ano sorry? Mag-empake ka na.
Sorry po.
At wala ka nang sasahurin. Anong inaantay mo?
Eh, nagbabiolin sa likod.
Tignan mo, nagbaha dito sa bahay, binasa mo ako. Ang ganda-ganda ng damit ko. May darating mga, mga, mga V I P bisita. Ano?
Sorry po, ma'am. Nadulas lang po ako eh.
Nadulas? Dapat nadulas ka.
Opo.
Sumalampa ka dyan. Hindi yung nabuo sa akin yung juice.
Hindi po, may floor wax po kasi dyan eh. May floor wax po kasi dyan eh.
Hindi. Hindi kita mapapatawad. Umalis ka na.
Give me a chance po. Isa lang.
Wow.
Can you give me a chance po?
Hindi, hindi ako nagbibigay ng chance.
Hindi na po.
Umalis ka na at magbi...
Kiss na lang po kita.
Ay!
Kiss na lang daw.
Halika nga rito. Harap ka nga dito. Ang tagal-tagal mo na rito, hindi ka pa rin natututo. Ano yung mga paa mo? Saliwa ba yan?
Opo. Sorry po.
Puro sorry na lang ba maririnig ko sa'yo? Wala nang iba. Sabi ko, umalis ka na. Umalis ka na. Go! Go! Go!
Lalabhan ko na lang po yung damit nyo.
Ay, hindi ito nilalaban. Dry cleaning lang to. Kaya paano na ito magagawa?
Sosyal. Wow.
Basa, tapos dry cleaning? Huh.
Sorry po talaga. Hindi ko po sinasadya.
Dito sa bahay na ito, hindi uso ang sorry, sorry, sorry.
Hindi po akong paalisin.
Go, layas! Hakbang na layas!
Sorry po. Hirap na hirap na po kasi kami. Kailangan ko po ng um, trabaho po.
Hirap na hirap na pala kayo, tapos buhusan mo pa ako ng Diyos?
Hindi ko po sinasadya.
Yeah.
Nadulas lang po talaga ako. Sorry po.
Eh bakit parang nakatawa ka pa?
Oh, yan.
Hindi po.
Sinasadya mo.
Hindi po.
Alam ko. Layas.
Cut.
Okay, pasok. Okay. Excuse me po, madam.
Ay, sorry po.
Okay, pasok, map, map. Linis tayo, linis tayo. Linis, linis.
Reset ng ano, set.
Yan, very good.
Map mo.
Very good, very good, very good. Okay, okay.
Kulang sa motivation.
Okay, next. Kate.
Pan-
Ay, happy birthday sa may birthday, ah.
Si John Lucas.
Si John Lucas.
Panalo na yung isa.
Okay, ready tayo, ha?
Basta maib- maibuhos lang sa ulo yan, panalo na. Yun lang yung...
Agad.
Talaga ba?
Yung juice niya. May dala ka ng juice, oh. Ah, kukunin dito. Okay, kukunin sa... Ang lamig, Brad. Ang sarap maligo nito, malamig.
Oo nga, eh. Ano, kaya nga, pinaghandaan talagang mabuti.
Naka-freezer.
<laughs> Gusto ata maging yelo para bukol-bukol daw yung mukha.
Sa freezer talaga nilagay.
<laughs> Okay, ready. Okay. Next tayo. Para kay Kate. Tinapunan ng juice. Juice ko po. Juice ko naman. And action.
Kate!
Ay, yes, yes po, madam.
Kate! Ano ba naman to?
Ano po?
Mango juice ang hinihingi ko, mangga binigay mo!
Naku, pasensya na po. Huwag po kayo mag-alala. Meron po ako dito.
Mango juice!
Ito po, ma'am. Pasensya na po.
Ito to mangga!
Ay! Sorry po. Sorry po.
Eh, ayan lang.
Winner!
Panalo na to.
Hindi ko po sinasadya, ma'am. Sorry po.
We have a winner!
Malamig na po ba?
And the champion.
Sorry po. Sorry, sorry po, ma'am. Sorry po. Pwede niyo.
Alam mo bang mala- ma- mabilis ako mapasma?
Ah, naku, pasen... Madam, ilagay niyo na lang po dito para po hindi po kayo mapasma. Ito, pupunasan ko na po kayo.
Ano? May sabaw na tuloy yung mango ko!
Ayun. Pasensya na po.
Naging mango juice na!
Sorry po, ma'am, kasi po nagmamadali lang po ako kanina.
Binasa mo ako? Ano nga pangalan mo?
Hindi ko po.
Ano nga pangalan mo?
Kate po.
Kate, alam mo, ang mahal-mahal ng makeup ko.
Wow.
Ang mahal-mahal ng wig ko. At ang hirap hanapin ng gown na ito.
Pasensya na po, ma'am. Hindi ko po talaga sinasadya.
Tapos babasain mo lang na ganito.
May pinagdadaanan lang po kasi sa pamilya namin.
Tingnan mo! Tingnan mo! Bakat na bakat yung tiyan ko!
Sorry po, ma'am. Papatuyuin ko na lang po.
Darating pa yung mga bisita!
Sorry po, ma'am. Hindi ko po sinasadya.
Ano na lang itsura ko? Bakit? Ano ba pinagdadaan ng pamilya mo at kailangan basahin at buhusan mo ako ng juice?
Oo, oh, bawal magmura. <laughs>
Kasi po, ma'am, yung anak ko po, kailangan na po ng pang-tuition po ngayon. Eh, hindi ko po alam kung saan po kukuha.
Pwes, kailangan pala ng pang-tuition tapos papalpak ka pa sa trabaho?
Sorry po, ma'am. Hindi ko po sinasadya. Hindi ko po sinasadya.
Hindi! Hindi! Lumayas ka ngayon din!
Ma'am, hindi ko po sinasadya.
Ay, oh, oh.
Sorry po. Marami po akong kailangan, ma'am. Babawi na lang po ako, ma'am. Papatuyuin ko po pati po yung lashes niyo.
Wala. Wala.
Isasama ko po.
Wala nang babawiin. Wala nang babawiin.
Sorry po, ma'am.
Ikaw lang gumawa nito sa akin.
Hindi ko po sinasadya.
Ikaw lang.
Huwag niyo po akong tanggalin, ma'am. Kailangan na kailangan po ng pamilya namin, ma'am.
Hindi. Ngayon pa lang. Umalis ka na. Go!
Ayoko po, ma'am. Kailangan gagawin ko po lahat, ma'am.
Mo, ang mga paa mo, palabas sa pintuan.
Isasama ko po, ma'am, pati lashes, pati damit.
Walk on!
Kasama po yung mga buhok niyo.
Walk on!
Papatuyuin ko po, ma'am. Pasensya na po talaga, ma'am.
Through the rain!
Kailangan ko po ng trabaho, ma'am.
Walk! Walk! Labas!
Bigyan mo ng bagong juice.
Pasensya na po,
Bigyan mo ng
Labas!
ma'am.
bagong juice.
Pagbigyan niyo pa po ako, ma'am, promise.
Labas!
Lagi ko po kayong bibigyan ng masarap na juice.
Paolo, si Paolo may kinukuha.
Ayan, ayan, ayan.
Ayan!
Ayan, ayan, ayan.
Pasensya na.
Bawi, bawi.
Pag hindi ka lumabas, ako ang lalabas. Bubusan ko na.
<laughs> Ay, umiyak talaga. Umiyak talaga.
Umiyak talaga.
Okay, tawagin na natin yung winner.
Okay.
Halika dito, Kate.
So, di- eto, Tawagin muna natin ang ating mga Best Actress nominees for today.
Ah, wala pa.
Sorry po. Ito po.
Si Lynn.
Okay, sa palakpakan natin dyan sa loob ng studio, kayo po ang magiging judges natin. Kung sino pinakamalakas sa palakpak, siya po ang tatanggap ng trophy, sash at five thousand pesos.
Yes.
Unahin natin kay Lynn.
Uy, alam mo, tatlo lang.
Wala. Hindi. Ah, may dalawa naman.
Underacting kasi siya. Underacting din yung palakpakan dito.
Mm.
At tignan naman natin ang Best Actress nominee number two,
Actress nominee number two.
Oh, no!
si Kate.
one thousand thirty-two.
Ah, Mayor.
Akalain mo siya nanalo.
Eh, Mayor.
Siya talaga. Yes, Boss Joey.
Bakit hindi natin bigyan ng pangalawang pagkakataon si Lynn?
Opo.
Si Kate.
Ah, eh, hindi, si Lynn.
Pwede, ah, gusto mo bang, gusto mo ba, Kate, na isang chance pa?
Pa, para,
Ah, May? Lynn, gusto mo pa isang, isang ano pa?
Si Lynn.
Isang shot pa?
Apa, apa, apa.
Direct, pwede. Siyempre, another ano, eksena to, di ba?
Oh, eksena.
ah.
Tapos yung, yung ka-eksena niya, mali-mali na nananaga. Pwede ba yun? <laughs>
May hawak na itak.
Ano yung pag nagulat, tatagain niya.
Grabe yung mali-mali talaga.
Pero congratulations, Kate. Congratulations sa'yo.
Maraming salamat po, uh, Mayor. Pinaghirapan po. Nag-practice po kami overnight.
Wow, overnight.
Pasensya na po. Ko <laughs> Co-actor ko.
Kagabi pa kami, kagabi pa kami rito, tapos
Ayan po. Salamat po, ma'am, pa, ano po.
Overnight.
Salamat.
Thank you, Ma'am Maine.
Congratulations.
Ang ganda po ng lashes nyo.
huwag kang umano, susugod pa
Yes.
Wow.
kami.
<laughs> Tatawagan namin kayo para sa taping schedule nyo.
Pwede po mag-shout out?
Oh, go, shout out.
Okay.
Shout out ko lang po yung family namin dyan sa San Juan, tsaka yung asawa ko po na nasa La Union. At tsaka po yung salon po ng K N G Kilay sa Salitran lang po sa labas.
Ayun pala eh.
Ay, may pakilay pala sila.
Salamat.
Salamat.
Ano pangalan ng asawa mo?
Ah, uh, Ruben Teaño.
Ruben, kausapin mo to asawa mo, ha?
<laughs>
Nagsusumbong pala.
Gigil ako.
Salamat, congrats.
Congratulations. Thank you.
Thank you.
Tatawagan namin kayo sa taping schedule nyo.